Ay di nga niyo kami mag-almusal sa aming bahay kubo mga kamangyan. Kaya ayan, at talaga'y dinami-damihan ko na yung alutuin ngayon.
Ay, ewan
Ko bagaw, basta pagkagising ko pala ang kanina, parang talagang ako'y gutom na gutom na. Huy, napakaaga. Ay madali lang naman na rin lutuin mga kamangyan. Kaya ayan, sabi ko kay tatay, ay magdupong na agad diyan.
best
Dupong award goes to, huy. At pagkatapos nga yung magdupong ni tatay, di tinawag ko na ho aring aking bunsong kapatid na si Kim Kako, ay siya na lang yung magsangag ng kanin diyan.
gawa ng
Sa tunay ho, kahit yan ay patamad-tamad diyan, ay talaga'y masarap yan magsangag ng kanin yun naman.
amoy
Amoy pala ang ay ulam na yun. Eh kahit nung bata pa ako, gustong gusto ko talaga na inasangag yung kanin. Tapos sabi pa ni Kuya Bunjing yung aming panganay, yun kasi yung mahilig sa gayaan. Sabi niya kay nanay, nanay, gusto ko yung luto doon sa kanin, yung masarap.
sabi
Sabi, anong luto? Yung inapritong kanin. Wow, naprito. Yung pala sinangag.
siyempre
Pero kapag mga garne mga kamangyan ako, hindi mawawala aring tuyo. Ay alam niyo ga ho, di naman din sa amin.
ay
Alam agad namin kapag yung kapitbahay namin na yung ulam ay tuyo. Gawa lang syempre, inaprito pala ang yun. Tapos yung usok, amoy na amoy mo na agad.
amoy tas
Dati nga ni ho, halos araw-araw din ay tuyo yung ulam namin. Syempre kapag bata pa, minsan mag-aiyak ka, tuyo na naman yung ulam.
tas
Saka sabihin nila nanay, pasalamat kayo, may ulam pa kayo. Yung iba nga ni, wala. Laging gayon.
siyempre
Syempre, pag umagahan, hindi mawawala ang itlog. Huy. Pero alam nyo ga mga kamangyan, hindi ko alam kung ako laang, pero kapag talaga hindi kunyari gusto yung ulam doon sa bahay, matik maghanap agad ng itlog at aprituhin.
pero
Eh magkano lang yan dati? 5 piso sa isa. Ngayon pagkamahal-mahal na. Isa-isang pirasong itlog dati, maghahati-hati pa kami magkakapatid doon. Ay talaga pag hindi tinarhan ng ulam, ay talaga namang gaawayan. Nanay, pangarap kong maipakita mo kung ano man yung niluto mo diyan, aroy ah.
bali
Yan lang mga kamangyan, ay yung longganisa na nilagyan ng tubig. Gayon lang kadali magluto noon, tapos apaiga-igahin lang, tapos yung sobrang sarap na.
tapos
Tapos areho mga kamangyan, nabanggit ko rin sa Toni Talks na grabe nung bata pa kami, nagaulam talaga kami ng tubig asin. Tapos so yung toyo, mantika at asin, napagsama-samahin yun. So minsan magatimpla ng kape o kaya naman gatas o kaya Milo, yun yung alagay mo doon sa kanin.
tapos tapos
Tapos minsan mahingi kami ng piso kay nanay, kay tatay, ganyan. Tapos abili namin yun ng Sikat Pinoy.
yung
Bangus, yung mga tigpipisuhin na chichirya, tapos yun yung apang ulam namin. Ay grabe, sobrang sarap.
oh,
Labag na labag sa loob ang pagluluto ni Jolina Dini. Aray ah.
bali
Nagisa lang ho siya dyan ng bawang sibuyas, tapos nilagay yung patatas.
tapos tapos
Tapos yung corned beef. Siyempre naglagay ng mga pampalasa, asin, paminta, yung mga ganyan. Abay, kapag nakapag-ulam ka dati ng dilata, abay, mayaman-yaman ka na nun ha. O baka naman sabihin ninyo, hindi na ako nagluto. Ara na, talagain ko na yung mga gulay dini. Alaga-laga lang pala.
bali
Bali, ho, yung okra at talong na napitas lang ni tatay kung saan-saan diyan. Tapos habang inahintay ko ho yun, kako, ay magagayat na ho ako na rin mga kakailanganin doon sa pagpiprito ho noong itlog. Oo, hindi pa tayo natatapos doon sa itlog. Ay dati ho kasi nung bata pa ako hanggang high school, gusto ko yung itlog may mga lahok-lahok baga ng mga kungguro na abilities. Huy. So ngayon, apakita ko sa inyo, hala feeling. Ay syempre nung bata pa kami, hindi naman namin naluluto yung mga garne-garne. Gawa ng pwede naman makain yung itlog kahit wala niyang mga bawang sibuyas, gayaan. Gawa ng aba, ay pwede na yung gamitin sa panggisa ng pangulam sa susunod na araw ha.
gawa
Ay syempre kapag garne, hindi talaga mawawala ang kamatis na inakiskis ni nanay doon sa kanyang muka, aray ah. Ay kahit nga ni ho yung mismong kamatis na yan, napang-ulam din namin yan dati. Dagay asaw-saw mo lang doon sa toyo, tapos alagay mo na doon sa kanin, abay panalong panalo na.
naglagay
Naglagay lang ako diyan ng asin at paminta, tapos pwede na yung iprito.
Ay, for the go.
Ay, napadami-dami pa yung lagay ng mantika di yan. Muntik na ako makurot ni Nanay Manding.
Tapos ngayon naman ng mga kamangyan, ng mga matatanda na kami. Wow, matatanda ka mo naman talaga. Siyempre, ang dami nang natitikman na iba't ibang pagkain. Kapag nakakakain kami sa labas, o kaya naman ay naiimbitahan kami ng mga bonggang-bongga gayaan. Pero iba pa rin ho talaga sa feeling kapag inakain mo ngayon yung mga inakain nyo nung bata pa kayo.
Pero,
Kasi feeling mo bata ka ulit. Uy, si Uy. Di ka naglaga na ako ng talong kanina. Tapos aring si Julina ay meron pa nga ni daw natira ng mga talong. Kaya ayan, at aprituhin na rin daw niya.
balilas
Lilas na nga ni ho pala rin sa mga lutuin namin ngayon mga kamangyan. At dahil si tate ay naglagay na nga ni ho ng dahon ng saging dini. Ayan, inuna ko nang ilagay nga ni yung sinangag na kanin.
nin.
Tapos so, syempre, aring itlog ni. Hay, walang gayon. Tapos aring mga kamangyan, walang halong keme.
Tas,
Din ho sa amin sa bayan ng Socorro. Grabe, sobrang sarap talaga ng longganisa as in.
talagang,
Talagang sinakuya ho kahit nasa Marikina yun, gustong gusto igapadala kami doon ng longganisa, gayaan. Tapos syempre, ho, nilagay ko na rin dito aring mga nilagang gulay na talagang nag-aiyak kami kapag inapakain kami niya anong bata pa kami.
tas, me,
Ano, syempre, ang gusto mong ulam, mga prito-prito, ganyan. Tapos ngayon, marirealize namin na buti na lang ang gayon sila nanay, sila tatay.
yan,
Gawa ng syempre, lumaki kami na healthy. Thank you Lord, hindi kami sakitin. O gaya ng lagi kong inasabi mga kamangyan ha, hindi ho laging garni yung ulam namin. Talaga paminsan-minsan lang. O, diga, kala mo may birthday yan. Syempre may mga sausawan din diyan mga kamangyan. Alamang, bagoong na may sili na may kalamansi, tapos ketchup. Ay, for the go. Ay, dyan na nga ni ho, at naupo na kami din.
ay,
Abay, kayo mga kamangyan, iyan, nag-breakfast na ba kayo? Para kanino kayo bumabangon? Ay, si Uy. Ay, sabi ko pa nga ni ho, pag naubos namin, are baka ang sunod na kain na namin ay bukas na.
na,
Sabi ko pa nga ni ho, parang gusto ko na lagi na lang din kami mag-umagahan din sa aming bahay kubo. Gawa ng sobrang ganda talaga ng view, tapos ang aliwalas talaga ng paligid. Talagang kahit hindi ka gutom ay kayo mapapakain.
talagang
Pero alam nyo gawa mga kamangyan, ang tingin talaga sa amin ng mga tao, mayaman kami. Gawa lang syempre yung bahay namin ay bato. Wow naman bato. Pero hindi nila alam na sa loob ng bahay na yun, minsan hirap talaga kami sa ulam.
nag
Away talaga si nanay at tatay financially, gayaan. Pero syempre ho, nakakaranas din naman talaga kami ng mga masasarap na pagkain, lalo na ho kapag anihan. Tunay nga ni ho yung nasabi nila mga kamangyan na kapag nasa mahirap kang sitwasyon ngayon, hindi laging nandun ka.
at iba
Wala talaga kapag may pangarap ka, talagang kapag masipag ka, kapag inaksyonan mo yung mga plano mo, yun possible talaga matupad.
lahat
Ay di balik na ho tayo din mga kamangyan, grabe napasarap po talaga yung kain namin ngayong umaga. Ay yung sinangagaw na kanin, kaya pala nagdilaw dahil nga ni ho nilagyan ng parang star margarine yata ni Kim.
ay
Pero nung bata pa kami talagang yun ay yung ano lang, ang bawang, tapos alagyan mo lang ng asin yung kanin.
pero
Tapos habang inakain mo, may makakagat kang buo-buo pang asin, gayon. Sayang nga ni ho, hindi kami nakabili noong sardinas. Masarap din yun ay yung alahok baga doon sa itlog. Ay dati nga ni ho, makapag-ulam lang ng hotdog ay nako, heaven na.
ay
Pero tunay yung mga kamangyan, ano, talagang ang sarap bumalik sa pagkabata kasi nga ni, syempre ng mga bata pa, ang simple lang ng mga kasiyahan.
uy
Wow naman. Oy, mga kamangyan, baka kayo hindi pa nag-umagahan diyan. Ay kayo pumarni na din eh, dumanda na din sa aming bahay kubo. Hey. Ay magdala ho kayo ng kape ha, at parang kinulang kami din ay, aroy ah. Ay di mga kamangyan, medyo naparami-rami yung aming mga niluto ngayon. Syempre, ang daming hugasin. Yung aking mga kapatid, hindi ko na alam kung saan baga nagpupunta na. Abay, talaga tumakas na. Ay, Nung tanghali na nga niyo mga kamangyan, habang nagatambay ho ako din sa aming bahay kubo, ang dami pa rin nung naga-message about nga ni ho doon sa Sitaw app.
at
Ay nagatanong ho eh, paano daw mag-withdraw?
Ay,
Ay siya ni ho. O kunyari ho, nakapag-register na kayo, naka-recharge na sa inyong wallet, nakapag-add na rin ho ng products at nakapag-process na ng orders. Ay di ka ho, na-ship na at na-receive na ni buyers yung orders niya. At dahil na-fulfill na rin ho yung mga orders, bali lumipat na ho yung pera from freezing money to wallet balance.
at
Huy, ay di mapunta ho kayo sa inyong account. Tapos pindutin niyo lang ho hanggang makita ninyo yung manage profile.
il
Ilagay niyo lang ho yung bank name, account name, at saka ho yung account number. Punta ho kayo sa wallet at pindutin yung send withdraw request.
punta il
Ilagay niyo lang ho yung amount na gusto ninyo, kunyari $1 million dollars. Tapos ilagay niyo lang ho yung bank information sa message.
Uy. Tas confirm ho.
Tapos ayan, maghintay na lang ho kayo hanggang sa ma-receive ninyo yung inyong winidraw. Kung hindi nyo pa rin ho alam, are hanggang ngayon mga kamangyan, aba ay mag-download na ho kayo at gamitin ho ang aking referral code ay for the go.
Uy.
So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng Christmas gift.
So,
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no?
o
Kasi hanggang dito na lang ang ating video. Gawa na may inautos na naman si Nanay Dini. Bye-bye, love you. Huy!